Nakilala namin ang animnapu't tatlong taong gulang na si Lolo Jess. Sa kabila ng kanyang pagiging bulag, siya raw ay magiliw at palabiro.
Bicolano ako. Matagal na ako sa Maynila. Trabaho kasi construction boy ako eh. Buhat nung nawala akong paningin, gusto, gusto ko nang magpaampon. Doon ako dinala sa Pabella Center.
Mula sa Fabella, inilipat naman siya rito sa Pampanga noong taong two thousand. Wala na raw siyang natitirang kamag-anak. Hindi rin siya nagkaroon ng asawa at anak. Bagamat nag-iisa sa buhay, wala naman daw siyang dahilan para malungkot at mawalan ng pag-asa.
Kailangan masaya ka at maamo sa kapwa-tao at pangalawa yung marunong kang makibagay para sa ganun kahit hindi ko nakikita sila, marunong kang makipaghalubilo sa mga usapan. Ali, kung hindi ka magsaya, anong gagawin mo? Nakatanga, nag magmukmuk at nakas... Ano, hindi pwede yun sa akin. Kailangan masaya ka para makatulong sa kalusugan mo.
Kaya naman di nakapagtatakang nabihag niya ang puso ng isa ring residente ng Bahay Pagibig, si Lola Tess.
Nagkakilala ka rin, dumating siya noong two thousand four. Tinabangga ko siya dyan sa daanan eh. Nabungo ko, sabi, ay, ikaw pala, sabi ko. Parang bago ka. Sabi mo, bago nga. Eh, iba boses eh. Nang pagsalita kong bago ka, parang bang nagkaroon ako sa kanya ng hmm, apel, ganun. Eh, sinabi niya, ilan taon ka na? Sabi niya, sesenta y kwatro. Ako naman di naman ligo kagad. Sinabi ko, ikaw ba may, may, may pag-asa ka ba baka ako magkaroon isang kasama sa buhay? Sabi niya, oo naman, basta mabait. Parang ganun na rin. Sabi ko, salamat naman. Sabi ko, siya ngayon ka ako, tinatanggap mo na ako. Sabi niya, ang bilis mo naman. Eh, patatagalin na rito din. Habang buhay na tayo rito, patatagalin pa ba yung usapan na yan? Ay, yan.
Ang kanila noong pagkakaibigan ay nauwi sa pagiging magkaibigan. Ika nga, ang puso kapag nagmahal, walang edad o kapansanan na pinag-uusapan. Mahigit siyam na taon na rin si Lola Tess sa naturang institusyon.
Wala ko dinanda na pang, pangyayari na ano ba. Kasi yung hindi naman enjoy naman ako rito sa Bahay Pagibig.
Sa shelter din na malapit sa Bahay Pagibig nagtatrabaho ang nag-iisang anak ni Lola Tess. Bagamat di niya ito kasama, madalas naman siya nitong binibisita. Bukod dito, masaya na rin siya sa ligayang hatid ng mga kasama at ng kanyang sinisinta.
Ang ano namin, walang urungan sa pagmamahalan, ika nga lovers blind.
Sa Bahay Pagibig natagpuan ng tambalang Jess Tess ang totoong kahulugan ng pagmamahal.
Kahit ako ka kung wala akong kamag-anak, wala akong ganito, hindi nagbabago isip ko. At kung ano ka kung pakitungo ko sa dito sa atin at sa sayo, hindi magbabago at hanggat kailan pa man. Hindi na kailangan, mahal kita, I love you, hindi na kailangan yan. Basta ang alam na, ang alam ko rin nga, mahal niya ako, mahal ko rin siya.
Memorable na sa akin to. Lalo na hindi ko ma, kahit hindi ko nakikita, para ka na din nasa palasyo ng Bahay Pagibig. Take good care of yourself.
Walang I love you.
I love you. Mwah!
Hindi man nasisilayan ni Lolo Jess si Lola Tess, wala mang kasiguruhan kung hanggang kailan sila magsasama. Ang tinitibok pa rin ng puso't damdamin nila ang mahalaga.